Limang oras mula ngayon, sasalang na sa official weigh-in sina Pambansang Kamao Manny Pacquiao at Timothy The Desert Storm Bradley Junior
At wala na raw po problemahin sa kanilang timbang ang dalawang kampyon. Mula sa Las Vegas, Nevada, saksi si Chino Trinidad.
Wala na raw problema sa timbang sina defending W B O welterweight champion Manny Pacquiao at sa kanyang challenger na si Timothy Bradley Junior Inaasahang papasok si Pacquiao sa one hundred forty-seven pound weight limit ng walang aberya. Hindi naman kasi siya lumalagpas ng one hundred forty-five pounds sa huling apat na laban niya na may parehong weight limit. Good to go na rin daw si Bradley na W B O light welterweight champion, kaya sanay raw siya sa ganitong klaseng timbang. Ang dapat daw tutukan ay ang estilo nila sa mismong sagupaan sa Sabado, petsa dito sa Amerika. Bagamat mataas ang kumpiyansa ng wala pang talo si Bradley, ngayon lang siya makakaharap ng boksingerong may kalibre ng tulad ni Pacman. Kakayanin ba niyang saluhin ang bagsik ng mga suntok ng pambansang kamao? Para naman sa Team Pacquiao, sapat na ba ang counter at evasive moves na kanilang pinaghandaan para makontrol ang malimit ay bara-barang estilo ni Bradley? At may sagot naman si Pacquiao sa panunuwag ni Bradley gamit ang kanyang ulo at matatalim na siko? Sa Sabado ba magkakaalaman? Pero ang ating pambato, malinaw raw ang sandigan.
Sa lahat ng nangyayari sa buhay mong ito, saan mo i... Saan mo siya attribute? Saan mo ipapasalamat?
Ang Panginoon nag-ano sa akin, nagbigay nitong lahat at uh, siyang nag, naglagay sa akin ngayon sa ka, ka, excuse me, sa katayuan ko. Um, tapos, nung nandito na ako, um, kumbaga sa ano, tinawag niya ako. Tinawag niya ako. Um, ito na yung, uh, ito yung calling sa akin na.
Yung pagkakadiscover mo sa Bible, the Word of God, yung mga kautusan niya na naaayon sa kung ano ang nasa tinatawag mo manual of life. Gaano kalaking bagay, nga, mararamdaman mo, gaano kalaking bagay ito sa pagdating sa buhay mo?
Laki ang pinagbago mo kasi um, if you um, if you have Jesus Christ in your life, you have the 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 fruit of the Spirit. What's what's the the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, faithfulness, gentleness, and self-control.
Anong ibig mo sabihin na hindi pa pala sapat yung pananalangin o panalangin o yung pagiging makajos ng isang Manny Pacquiao nung un- mga unang lumalaban tayo dito? Ano pa kulang nun?
Akala ko noon is um, okay na yung um, maliligtas na ako. May ano na <clears throat> may uh, eternal life na ako. Um, nung binasa ko yung yung Bible, which is the that's our uh, manual to life, um, marami pang kulang. Kailangan natin yung uh, kailangan natin gawin at uh, gawin at i-apply ang lahat ng kakautusan niya.
Ano pa talagang pinagdaanan ni Manny Pacquiao na pinapagtibay siya ng ganito?
Yung faith and belief sa Panginoon na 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 we can survive kahit nasa kahirapan, na hindi kami nag-give up, hindi kami gumawa ng kalukuhan kahit nasa kahirapan, kahit nasa hirap ng buhay namin, eh hindi kami nangdadaya, hindi kami nanloloko ng tao, hindi kami nagnanakaw. Talagang nagsisikap kami na, na makakain at nagdadasal at uh, tinulungan kami.
Nakuha mo yung milyon-milyon, sinasamba ka halos sa mga tao, kilalang kilala ka rito, lahat ng gusto mo makukuha mo. Inalis ng Diyos lahat yon.
Pwede mong mahalin yung pera o mahalin yung, yung Panginoon. So, mahalin mo muna yung Panginoon before anything else in this world.
Mula sa Las Vegas, Nevada, Chino Trinidad, ang inyong saksi.